Hello guys! Super happy sa aking pagkakalkal ng patatas. So next year, alam ko na ulit kung saan ako magtatanim ng patatas. Yan. So hindi pa ako tapos. Ang dami niya oh. Kaya busy ako dito, hindi pa ako makasagot sa inyong mga tawag. Kaya wait lang kayo guys ha. Kailan ko munang tapusin ito. Para ma... Ayan oh, ang dami niya oh. Akala nyo tinanim, tinanim ko yung patatas ha. Hindi. <laughs> Ito ay talagang, ito yung ano niya oh. Mm. Mahirap mag-video habang mag-isa. Ayan oh. Ayan yung mga ano niya, pinanggalingan. So ayan oh guys oh. So, yun lang guys. Bye-bye.